At ngayon para sa detalye ng ating mga balita. Sa kabila ng libo-libong dumalo mula sa lokal hanggang internasyonal, naging matagumpay at mapayapa ang pagdiriwang ng Bambanti Festival 2025 sa lalawigan ng Isabela. Ayon kay Police Colonel Lee Allen Bauding, Provincial Director ng Isabela Police Provincial Office, walang naitalang krimen o kaguluhan sa buong linggo ng pista mula ika-19 ng Enero hanggang ika-25 ng Enero. Ang tahimik at maayos na selebrasyon ay dulot ng masusing pagpaplano, epektibong pagpapatupad ng mga hakbang sa seguridad at ang aktibong pakikiisa ng komunidad. Mahigit 600 kapulisan ang itinalaga sa buong selebrasyon, katuwang ang ahensya tulad ng Provincial Safety Office ng Isabela, BFP Isabela, CTMG POSMO, PECU Isabela, HPG, PSPG, iSmart, PDRRMO, CDRRMO, 201st RFMB or RMFB at iba pang lokal na ahensya. Nagpasalamat din ang Isabela Provincial Office sa pamahalaang panlalawigan ng Isabela, mga ahensya ng nagpapatupad ng batas, pati na rin sa mga residente at turista sa kanilang partisipasyon upang gawing modelo ang lalawigan sa pagpapatupad ng kaayusan at seguridad.
IFM News.